Dito naman po tayo sa langkaan.
Eh pa eh. Eh pa saging.
Oh, may saging pa pala rin eh.
Oh, eh pa mga saging.
Ay. Eto naman po ay saging saba.
Ay, saba tayo.
Saging na saba.
Bumili pa ako ng saba. Nagmadami na minatims pa ako doon.
Ang dami. Bulok na.
Nako. Dahil wala na siyang nakain, mm, nabubulok na.
Mm. Wala pong kumakain, pero pambenta ang iba.
Ako manghihinayang mga yan. Pag napakinggan din eh.
Start naman po tayo sa ating langka. Ang langka po dito ay ang bababa ng bunga. Nasa baba lang po yan. Oh. Oh.
Oh, kami. Ay, halika, pakita ko, ta ah, taakit ako sa ano. Tatay niyo sa akin yan.
Ayan. Ang, ang langka po ay ganyang kababa lang ang bunga.
Dali, akit ako.
Oh. Ang daming bunga.
Sabi mo ako nakakit sa ano. Buhay ah.
Ang cute. Abot na abot po natin yan. Ito naman po tayo sa kasuyan.
Ay, kaso yan. Ano tayo? Dapat pag mangunguha ng kasi gagapang kasi nasa
So, ang kasoy,
Oo.
ilalim mga bunga. Ay, naku, nat- ay, sorry, natanggal ko. Ano ba?
Sige.
Ayan, fresh na fresh. Fresh na fresh from the farm. Mamaya natin to sa sentensyahan. Ito pa, kailang gumapang.
Kunin mo na, kunin mo na.
kailangan gumapang.
Ito pa, kukunin na, eh, kukunin natin yan. Cheers!
Wow.
Mm. Ito pa, ito pa.
Yan pa, kunin mo yan.
Huwag na yan, tay.
Hilaw pa yan.
Ito, ang pula. Ito, ito, ito.
Yan, yung pa. Oh.
Ang pula. Dali, dali.
Kuha na, kuha na din, kuha na din.
Ang dami pang kalamansi. Ito pa kalaman.
Kunin na lang din.
Ito, pula. Halika. Ang kalamansi pa. Ito para ang kalamansi.
Nakakatuwa dito sa farm na are.
Tay.
Ang, ang kasoy po ay nakalapat sa lupa.
Tay, ito pa kalamansi. Ito. Kayo, uminom din lagi ng kalamansi. Ito pa, te.
Tingnan naman po ang bunga ng kalam ng kasoy.
Ay, ito pa.
Nasa lupa. Oh, hindi ka aakyat.
Ito, ito, ito pa, oh.
Look. Wow.
Kuha na, kuha na.
Yan.
Hayain na. Ano na. Ito kalamansi pa, oh, pandagdag.
Kuhaan mo na.
Ayan, oh, kalamansi.
Kunin mo na yon. Ba't di mo pa pinitas?
May ano, may kagat siya.
Kuha, kuha.
May nauna na sa akin.
Wow. Meron lang siyang kalam, another kalamansian.
Ayan. Another kalamansi.
Ang cute lang talaga po ng ating kasoy na dati ang kasoy ay sinusungkit. Dini po ay draw, ah, gapang.
Gapang.
Dadapa sa lupa,
Sa gapang sa lupa. Pag pinitas mo, hindi ka na para umakyat.
Gagapangin sa ilalim nito. Ayun pa, te. Meron pa sa ilalim.
Eto, meron pa din po sa ilalim.
Ayun, sa ilalim. Aray ko, ang sakit.
Ayan, puwet. <laughs> Ang cute, ang bunga ay nasa ilalim.
Ang puwet ko. Ayun, nasa nakita mo. Ayun.
Ayun.
Eto pa.
Ay, cute.
Ito pa, oh, sa
Eto pa po.
Oh.
Oh.
Pipitasin na natin. May nakita ko sa ilalim na ba yun? Kailangan ko rin tumuwad.
<laughs> Nasa ilalim po ang mga bunga ng kasoy.
Hindi mo na makita yung natanim. Nasaan yung nakita ko?
Wala po sa taas.
Ayan, tay.
Eh, meron naman sa taas.
Ayan pala. Oh, wag na mas... Hindi na masyado.
Abot pa din.
Ilaw pa pala.
Ayan. So, too much init po din eh.
Nakakatuwa. Ang daming bunga dito sa ilalim.
Ang pisngi ko'y walang sunblock. Ayan pa. Malamang na ako po mamaya ay para na namang nilitsyon ang mukha nito. Dahil wala po akong lagay na sunblock ay mainit po dito sa location.
Masakit sa mukha ko. Walang sunblock, sunblock. Oh, halika na.
Ang cute po talaga.
Ang saya.
So, pakita ko po sa inyo ang kabuuan ng kanyang farm mula sa sagingan. Ayan po yan. Santulan, manggahan, kalamyasan. Ayan po ay langkaan. Marami pong puno ng mangga. Nandyan din ang pinyahan. Ayan po ang kalawak-lawakan ng kanyang farm. Sorry, hindi po ako sanay mag, mag-vlog. Ito po ipapasa ko lang sa aking mga kapatid na nagba-vlog. Ayan. Manggahan. Ang dami po niyan. Hanggang doon. Rambutanan, kalamansian. Yan po ang kabuuan ng kanyang farm. Hanggang doon po sa dulo kung saan yung natatanaw ninyo may mga puno. Ang maganda, mababa lang ang kanyang mga bunga. Bumabagay po sa may-ari. Hehe. Ang ganda dito, ang sarap. Ang lilom po dito. Ang lamig ng panahon. So hanggang dito na lang po. Bye-bye. Dito po ulit tayo sa langkaan. Ito po yung malaking puno ng langka. Yan, yan, yun po si tatay tsaka si sister.
Hindi siya nawawala ng bunga.
Wala nang bungat na pamuti na.
Yan. May bunga pa naman. Ayan. At yun ang proof. Ang laki. Parang hinog na to, tay. Oh, hinog na siya kasi crack na siya.
May crack na. Parang may crack. Tsaka oo nga. Wala na yung ano.
Ayan.
Hindi siya dikit-dikit yung...
Oo. Liban po tayo dito sa kabila. Naman po tayo sa Santulan. So, si Sister Red at si Fadir po ay manunungkit ng santol. Nasaan ang santol?
Ayun pa.
Na doon po sa tayog.
Teka, teka, sasalo.
Ayun, nakikita niyo po ba mga kabalaybay?
Go.
<laughs> Yun, sinalo ni Sister Red.
Yes! Oh, ang galing.
Ayan, ang santol. Marami siyang bunga. Ayun pa.
Napakatamis ito. Ang tawag ito Tatay, ano tawag dito sa Bangkok, Thailand?
Bangkok. Ito daw tinatawag na Bangkok, Bangkok.
Nasaan pa?
Nasaan yun nandito? No.
Akyatin ko na nga dito sa ano.
Nawala.
Aakyatin ko na siya.
Eto, oh.
Ate, ayun mo na ako, dali. Aakyatin ko.
Oh, iyan. Umakyat na si Sisterette. Sige, pag nahulog ka.
Spider, spider girl. Natatakot ako, ayoko.
Ayun, ayun, ayun. Sinusungkit ni Patir.
Nakakatakot pala.
Nakita niyo po ba? Sinusungkit niya yung... Tumigil ka at baka malaglag ka. Wala tayong pampadoktor.
Ay, hindi niyo naman ako in-inform, tatay.
Iyon. Iyon. Eh, walang inform-inform.
Eh. Hindi niyo naman ako sinabing ganyan
Masambot
<laughs>
eh.
mo ba yan?
Walang tayong inform-inform. Oh, di ba?
Hindi mo natikman kung kusnada mo.
Oo, Bangkok yan.
Again ba yun? Tatay mo na.
Matamis yan eh.
Eh, ba't ang alam ko Bangkok ma malalaki?
Hindi, eh, yun yung ibang kung ako alam mo.
Bang! Ay, dan tawag dyan eh, Bangkok!
Ay, naku po, ba't hindi ko matanggal to?
<laughs>
Ano? Naku, ang bigat ng bitbit ko.
Ayan. Sobra po niyang tamis. Ayan siya. Di ba?
Good morning from Santi Boys Farm. Ito ang kanyang pinya. Nakahiga na pero buhay pa rin.
Mm.
May bunga pa rin. Ito pa. Ang daming tuyot na dahon. Ayun. Ito, ito, ito.
Wow.
Nakahiga na. Ito. Mamaya natin ito babalikan. Mamaya, mamaya. Hinog na siya. Pwede na. Aray ko. Ito, ito pa, ito pa.
Ang cute.
Ito pa. Ito pa. Wow, ang laki. Ito pa. Mm. Yan. Malaki na pero hilaw pa.
Wow.
Hindi pa pwede. Ito. Ito, ito, maliit. Ayan pa, tirahin ko pa ganun na lang.
Wow.
Ito, balikan natin yung, ayun pa. Mga jackfruit. Ito na, pinya pa rin.
Hindi, mga pinyapa yan.
Natutay na, bakit?
Wow.
Natutay na pero,
Ay, basta't kahit iputol sa dahil hindi hindi na.
ibig sabihin, pag napanguhanan na, nabubuhay pa rin. Ayun pa.
Oo, oo.
Wow.
Napakatamis ng pinyang to.
Sobrang tamis.
Ay, yung kasoy niya. Nay, may tayo, bunga ba yung kasoy na yon? Yung dala.
Ay, nga tayo ginagalit mo.
Oo, mamaya. Tignan natin.
May mga...
Bunga. Walang bunga.
Ay, buti kasi bulaklak. Kaya ka, dahil bulaklak.
Ah, another one.
Oo nga. Three.
Yeah.
Two. Ayun pa.
Pinanaw, ano pa.
And this one.
Ito pa, ito pa. Ang dami. Ay, ang laki. Hello pa.
Ang cute.
Pay, oh.
Meron pa rin. Tsaka yung kasoy, ate, pakita mo.
Oh, bungahan ang aking rambutan, oh.
Mm. Ang cute.
Mga, ay, kasali kayo yung imported na kasoy.
This one, another one.
Wow, iso, init.
Ang daming bunga ng pinya.
Nagla.
Ito mga, ayan, buko ng rambutan, oh.
Yan.
Mga bunga na.
Yan ang mga buko ng rambutan.
Ay, ay, tayo, bigyan kalamansi. At nag-uubuhan sa amin ng kalamansi.
Yan. Puro siya bu- bulaklak.
Sabi yan.
Wala na bang iba? Ba't hilaw?
Ha? Ayan.
Wala pa siyang bunga dahil
Ayan, ayan, mabunga, ha?
Alin?
magbubunga pa lang. Puro pal bulaklak.
Ito, ito, oh, bunga dami.
Rambutan po yan, rambutan.
Ay, at teka, patay na kalamansi.
Rambutan.
At kailangan sa ating mga nag-uubuhan.
Iyan. Kalamansi. Ang daming bunga ng kalamansi.
Eh, po kasi, sir. Walang lalagyan.
So, mag-harvest po tayo ng kalamansi.
Hindi, hindi mo na.
Pwede ba doon tayo sa kabila kasi mainit?
<laughs> O, sa kabila tayo, dyan ka sa mainit.
Uh, ikot po tayo sa kabila.
Ay, dito, dito. Ayun.
Yan, ang aking fadir.
Nabili pa ko ng kalamansi sa amin.
Yan ang ating mga kalamansi. Ah.
Ayun, may hinog na kulay di, ah, kulay dilaw na.
Yan.
Ay, may dilaw, hilaw. Eh, eh.
Si Sister Dear.
Kaso hindi ko ang dilaw.
Napanguna ito ni, ano, ni Junior, daming dala panguna sa Mm-hmm.
Paa.
Yan. Yan po ay mga rambutanan pa rin. Rambutan na nakada, nakalapat po sa lupa.
Ang daing flower. Ayan, ang daing flower na. Oh, napakatamis.
Ang dami. Rambutan pa rin yan.
Ba't nawala na? Nakita.
Ha? Ang dami eh.
Yan.
Ba ito mapait pagka ganyan?
Madami po tayong kalamansi.
Oh, mahap din ang aking jeskin.
Mm. So, yan po.
Kami, lalaga-laga ako ng luya. Pipisaan ng kalamansi. Kaya sa bumili pa. Hmm.
Di ba, basta ba malalaki kunin mo?
Yan.
Yan eh, magugulang na yan, malambot na eh.
Ayan.
Oo nga.
Ang daming bunga pero hindi ko siya maki hindi siya makita sa cam.
Bulok na oh. Huwag na maka...
Ayan. Yung rambutan nagsisimula na siya. Oh, ganyan lang siya before. Ganyan na siya ngayon.
Malambot na, magulang.
Ay, dito tayo sa kasi papakita ko yung
Ayan po ang kalawakan ng farm.
Tay, ba't bakit sa amin, doon sa Laguna, ang ganito, ginugulay din.
Alay.
Aba, yung ganito magulang.
Yan.
Abay, oh, dito may ginugulay din eh.
Lahat po yan ay rambutanan.
Sabi ko, sa amin, di ginugulay.
Ginugulay din dito.
Magulang binamaak.
Ayan.
Ano ba yan?
Mm-hmm.
Pagulay eh.
Yan. Madami din po dito malunggay.
Riko?
Tapos sa kabila naman ay manggahan.
Ba't wala na siniguela?
Yan po ay manggahan pa ni
Naku, sayang mo siniguela sa mga nadedo daw. Ayan.
Santi Boy.
Eh, hindi na atin yung part na yan.
Ay, hindi na ba? <laughs> Sorry naman. Pakikat na lang.
Ito lang tayo. Dito lang tayo.
Hindi kayo pupunta dito. Oh.
Ayan. Guys, ang mangga po dito ay kayo ang iilag dahil mauuntog ho kayo kapag kayo hindi yumuko.
Caretaker si Kuya Jerry.
Ganyan pong kababa ang Indian mango dito. Kita nyo yan. Nasa bewang ko po. Yan. Yan.
Suha pa pala. Oo na, suha daw.
Ganan po ang Indian mango.
Paglaglag na.
Yan, pakita mo yung video mo din nasa ibabaw ng lamesa itong mangga.
Yan. Yan.
Saan ba lamesa?
Yun, ito ang mga
Yan.
Ah.
Diba? Against the light ata ako. Yan. Tingnan naman. Hinihipo-hipo ko lang po mga Indian mango dito.
Di, di, di. Sabi mo, ito kung gusto niyo, yung mga inang mangga, hindi na kayo naalis sa lamisa.
Yan. O. O yan. Kung gusto nyo nga mga inang mangga, ay dito ka na lang sa ibabaw ng mesa.
Sa ibabaw ng lamisa.
At ang mga Indian po ay naito lamang. Yan. Ganang kabababa po dito sa farm ni Santi Boy.
Ila, ila, napitas agad kanina, yung kaya pag may ano yun.
O, di ba?
<laughs>
Ayan lang po ang Indian mango. Habot na abot po natin.
Ay, ay, pakita mo yun niya, yung sa ibabaw ng lamisa. Lamisa.
Ayan po ay nasa unahan lamang po ng aming, nasa unahan lang po ng kalsada yan. Yan, puno ng Indian mango. Yan. May nakaabang na mesa na po dyan. Na pag gusto ninyo pong kumain ng Indian mango, Indian mango, Indian mango, Indian <laughs> mango, ay dyan lang kayo sa mesa uungkot. Mayroon pa po tayong duyan. Yan. Ganan kasarap dito sa province namin.
Hi! Ang pinya ko. Kakain pa tayo sa paa.
Ang mga Indian mango ay nasa ibabaw ng <laughs> mesa.
Ibabaw na lamisa.
Pipitas na lang po kayo para kumain. Kailangan nyo lang po isawsawan na alamang. So, ito mesa. O, madumi po pa mong mesa natin dahil hindi pa napunasan. Ito lang po. O, ganan.
Ito may wala ko pa ang pinya.
Ayan.
Daladala ko pa rin yung pinya ko.
Tingnan niyo po yung pinyat, dala-dala pa ni Sister Red.
Mm.
Ganan. Dito, uupo ka lang sa mesa.
Akapa.
Maglalagay ka lang ng sausawan.
Malilim pa.
Instant, kain na.
Malilim.
Malilom pa. <laughs> Ganan kasarap dito.
Tsaka na, nakapa.
Arouch. Ayan.
Pero wala pang asusyo, tapos na.
Ayan, tingnan nyo naman, nasa ilalim ako ng Indian mango. Ang sarap dito. Ang lilom, ang hangin. Ang lamig. Oh, ilalim po yan. Oh, kalsada na po yan. Oh, yan. Diba? May duyan pa yan si Fadir.
Ayun pala, Ate Riz.
Dumuduyan-duyan. Ayan, tingnan naman, oh. Ang mangga nakalapat lang sa mesa. Another one <laughs> is so mababa.
Ito pa. Ay, nagkumpulan.
Ang cute. Ang cute nila.
Hinog na yan?
Ayan. Pinuputik-pitik po ni Fadir.
Ano, binebenta niya sa maghalo-halo?
Ay, mabango na.
Ala, binibigay ko na pag may sa ano mo na.
Ang bango na, pitasin mo na.
Ay, eto, hinog na ito tayo. Hiwa-hiwalay na ano. Hmm.
Alin bang hinog dyan?
Ito, ano na, kumbaga, ito,
Alin na mabango dyan?
Yan, yung taas niyan.
Ay, mabango na eh.
ito, alin, saan?
O, piktalin na
Yan, ay pag yung
Ito?
natin.
pagbuhat yung usog.
Ah, ano?
Yung, yung, yung pag-usog na.
Oh, oh, hinog na siya.
Parehas naman tunog eh.
Meron pa din doon sa taas.
Usog na daw.
Ah, binebenta niya sa maghahalo-halo.
Nausog. Mag-uusog.
Iyon. Iyon daw yun. Pinapalo ng tsinelas.
Ah, ibang tunog.
Huh?
<laughs> Iba. Kakaiba. Tsinelas pa pinapalo.
Ah, oh, usog na daw.
<laughs> Us.
Kabag. Ako kumikabag ulit.
May kabag na.
Yan yung hinog.
Balikan natin yung pinya.
Magpipitas ng pinya.
Yung pinya natin kanina.
Kanina yan.
Ayan.
So, siya po ay
Tay, sentensyahan na natin to. Wala man pong putol.
mm, inikot-ikot.
Kaya niya? Ikot. O, hawakan niya. Ayan na, hawakan. Ayan.
Yung, yun na.
Yes.
Yes.
Yari ka.
<laughs>
Ang tamis nito. Kasi pinya, may bayabas bata, at saka langka. Ito na yung pinya kanina.
Ay.
O, nasentensyahan na. Napakatamis natin.
Ang tamis.
Teka, teka. Tikman natin. Mm. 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 Sobrang sarap.
Okay.
Yan ang kanta naman.
Sarap ang tamis.
Yung kasoy.
Yung kasoy.
Mamaya to. Ayan, ang mga kasoy nakuha natin. Ayan. Ayan, hindi natin pinatas yung iba.
Mm-hmm. Ang cute. Ayan. Dami, dami, dami. Iuwi natin sa Laguna. Ayan. At ito na yung mga kalamansi na napitas natin kanina. Hmm, iuwi na rin.
Fresh na fresh from Santi Boy Farm.
Pagkapitas, ngab-ngab. Ayan. <laughs> At may extra pa tayong pinya.
Okay po.
Marami, dalawa nakakuha natin pinya, dalawa. So, ang isa, ito, ikuuwi natin sa Laguna. Yung isa ay nasentensyahan na, napakatamis. Mm. Ayan.
Ang dami naming fruits.
Ayan. Yun lang ka, wala pang hinog.
Na,
Kasoy. Ayan. Yun. At halika, halika, halika.
Ayan po ay kasoy.
Kami kumuha, kumuha, kumuha ng kasoy, pagapang, pagapang.
Ah, wag na, wag na, ito na lang. Huwag mo sabihin. Na, ayan.
Yan.